From and he's up from the top position, feinting the kick. His opponent steps in, he throws the knee, chest trading, that hurts so bad.
Si Marwin Quirante ay kilala sa tawag na Green Goblin. Nagsasanay siya sa AJJ Sprawl sa Caloocan. Bilang isang propesyonal na MMA fighter ay napakabata pa niya sa edad na 21. Marami pa siyang panahon para mas lalo pang mahasa ang kanyang mga kasanayan hanggang sa marating niya ang rurok ng tagumpay. Gayunpaman, sa kanyang unang laban sa One Championship ay nagpakitang gilas na agad siya laban kay Thanh Tung Phan ng Vietnam. Siya ay isang national grappling champion, ngunit pinatunayan ni Marwin ang kanyang abilidad sa ground game na depensahan niya ang mga takedown attempt ng kalaban. Maging sa stand-up ay nagawa rin niyang dominahin ang kalaban. Sa huling 40 segundo ay nagawa niyang dalhin sa ground ang laban at dito niya walang humpay na inatake gamit ang ground and pound. Dahil naramdaman ng kalaban ang pinsala na dulot ng walang humpay na pag-atake ng Pinoy ay nagpasya ang referee na itigil ang laban. Bilang resulta ay panalo si Marwin Quirante via technical knockout. Binabati ka namin sa iyong tagumpay.